Bossing ko, wala nang intro-intro, Papa Tams, it's back at closing time ng mga bossing ko. Yan, kumusta, kumusta? Papa Tams, it's uh, closing time ulit mga bossing ko. Ulitin ko mga bossing. Maraming nagre-request dito, dito sa Nombre de Moda Fashion. Alam niyo ito kung saan to banda, ang pinaka-landmark niya lang. Yan, harap lang siya ng uh, S M. Yung pinakaharap niya lang, yung S M Monumento. Yan ang pinakaharap niya. Sa gilid niya, seven eleven. Sa taas niya is Pag-ibig. Yan ang pinaka-landmark niya sa S M. And then yung dito mga bossing, andiyan po yung Monumento Station ah. Ulitin ko, yan ang pinaka-landmark niya, S M ah. And then seven eleven sa tabi, sa taas lang Pag-ibig. So mga bossing, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. Late na tayo mga bossing, uh, three days ago na bago sila nag-new arrival. Ngayon natin napadpad no, syempre. Busy sa trabaho mga bossing, ulitin ko ha. Uh, mabilis na ito mga bossing, isa lang i-flex natin dahil mga sulit yung mga sapatos dito, hindi pa nakasubscribe dyan. Subscribe YouTube channel Papa Tams T V and then click the button para updated ka sa mga bago kong vlog. Sa dami na sapatos dito mga bossing, damputin natin mga sulit. Umpisa natin, let's go. Sulit dito, size nine, no? Pangilalim mo, one thousand seven hundred eighty. Ito sulit to, ang ganda ng colorway oh. Ito, Adidas. Adidas may three line siya. Yung one thousand seven hundred eighty, napakasulit nito. Kasi hindi natin makita ang etiketa, tansya ito ulit, mga size nine. Sulit to, ang ganda ng colorway oh. Pangilalim mo, wala rin gano'n siyang dragging at saka baka mahilig kayo sa mga pila, mga pangbabae dyan. Pwede rin sa lalaki, basta matripan nyo lang yung colorway at saka kasukat nyo lang. Size seven point five siya dito. Yan ang pangilalim, napakasulit pa siya. one thousand, one thousand eight hundred, one thousand eight hundred eighty. First time ko makita ito, pero sulit po na pila oh. Yan, size to, ulitin ko, size six point five lang siya mga bossing ha. Makapantripan nyo yan. At meron itong, ito, Hyperdunk ba ito? Yan, V four ito, V four nine Tor. five siya mga bossing. Sulit pa nito. Yan, design niya talaga yan ha. Design niya yan. Yan pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. one thousand, parang one thousand eight hundred eighty. Ito pa ditong Nike nito. Yan. six, ah, eight point five lang siya pangilalim. Wala rin ganun dragging. one thousand three hundred. Parang ba, nagbaba ang presyo nila ngayon dito mga bossing ha. Ulitin ko bossing, parang nagbaba yung mga presyo nila. May one one, may one one, one three. Ayan, kasi dati dito is more than yan. Ito. Um, Nike Royal Court ba ito? Size eight point five dito sa Nike Royal Court ba ito? Pangilalim mo, wala rin yung dragging. one thousand to. one eight. Ito Skechers dito. Ganda ng Skechers ito. Size seven lang siya. Na pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand two hundred eighty lang mga boss. No? Ito Mizuno. Baka matripan nyo itong Mizuno.
Size ten siya. Pang ilalim, wala rin ganong pudpud, one thousand seven hundred eighty. Meron ditong Campus. Baka matripan niya tong Campus. Ang ganda ng Campus, oh. Mga simpleng pamorma lang pang ilalim mo. one thousand seven hundred eighty. Mga size, size eight siya dito, ah. Yung pang ilalim mo. Oh, mababaw yung dragging niya. one thousand seven hundred eighty. Ang ganda ritong Anta nito. Pamorma, ayun, oh. one thousand three hundred eighty lang sa Anta. Sulit pa siya, napakagaan. Size eight point five. Ang ganda niya, wala pang dikitan sole separation. Ulitin ko mga sapatos dito, busing, wala ganun tuklap ah. Size nine, sulit mga sapatos dito pang ilalim. O, one thousand four hundred eighty lang, napakasulit pa na Stan Smith yan. Mga naghanap ng triple black dyan Adidas. Size nine din siya. Baka matripan nila to ah. Ito, one thousand four hundred eighty. Bumaba yung presyo nila ngayon mga boss. Meron pa ditong Puma na size eight point five. Yun, triple black din siya pang ilalim. Napakasulit ng Puma nito. Wala tayong nakita ang presyo. Baka nasa one four lang ito, one five, one six. Basta ganyan yung presyo nila dito. Isa pa ditong high cut na Jordan pala ito. Size to, size eleven siya. Baka matripan nyo lang. Yan pang ilalim mo. Ito, two thousand five hundred. Linis pa ito. Na size eight siya dito. Yung pang ilalim mo. one thousand four hundred eighty. May itong Puma dito. Ang ganda ng colorway ng Puma. Oh. Makulay yung Puma nila. Pamorma. point five sa Puma. Napakasulit ng Puma ito pang ilalim mo. Halos wala ganun dragging. one thousand hybrid pala ito na Puma. one thousand six hundred eighty. Ito baka matripan niyo itong sulit na All-Star Converse nito. Ganda oh. Ganda ng colorway niya. Pang ilalim mo. one thousand eight hundred eighty. Ayan. one five, one six, one eight. Size eight siya dyan mga boss. Ito bossing, merong Nike dito na ang ganda oh, size nine siya oh. Yan pang ilalim oh. Mababaw yung dragging niya, one thousand seven hundred eighty. Nike na dual Compuse. May Nike dito na dual fusion. Size nine siya dito, napakagaan. Pang ilalim mo. Wala rin ganun dragging. Wala tayong makita ang presyo mga bossing. Basta ang presyo dito is one four hanggang pataas. Nike Jogger dito, small size na siya. Check natin yung size niya. Size seven and a half dito. seven and a half sa Nike Jogger, one thousand eight hundred eighty. Meron simpleng Superstar dito. Size eight dito sa may Superstar, ganda, malinis. one thousand five hundred eighty. Meron dito nga ito. Yan, one thousand to. one thousand three hundred eighty. Yan. Napakagaan ito. Simpleng Adidas lang. Ang ganda ng Adidas to pamorma. Ang ganda itong pamorma ito, Adidas nito. Pangilalim mo, one thousand seven hundred eighty. Nine siya dito mga bossing. Sulit na size nine dito. Yan ang pangilalim mo, one thousand eight hundred eighty. Yung size nine na Skechers. Ang ganda ng Skechers ito. Sulit to. Naka pangilalim mo na rin ganun dragging, one thousand four hundred eighty. Uh, Stan Smith dyan. Baka size seven point five. Yan pangilalim, one thousand eight hundred eighty.
Itong Nike point five dito sa Nike, oh. Napakasulit pa, one thousand five hundred eighty siya. Itong Jordan dito, tansya natin sa siya mga size nine to nine point five na siya. Yan. Alam pinakasya niya pero sulpa din dyan, papangilalim mo. Ito Dragil Drive minimal siya, one thousand eight hundred eighty. ten point five na triple black na Adidas. Baka naghanap kayo ng ten point five sa triple black na Adidas. Magkano ito is one thousand eight hundred? Yeah, one thousand seven hundred eighty. Yan ditong size nine, one thousand seven hundred eighty Nike Dunk. Yan. Isa pa ditong Adidas. Ito Adidas ito, size ten point five siya. Pailalim, wala rin ganun dragging, one thousand seven hundred eighty. Itong Air Force one dito, baka naghanap ng Air Force one dyan. Yan. Size to size, eight point five sa Air Force one. Yan pang ilalim mo. Sulit po, one thousand five hundred eighty. Ulitin ko, bossing, new arrival dito sa may Nombre de Moda Fashion ha. Pinaka landmark ka lang, harap pa lang ng monumento. Lagi natin ito binablog dito. Itong size eight point five, yun, pangilalim, wala rin ground dragging, one thousand three hundred eighty. Swak sa budget. Ang daming solid. Sa pang Adidas dito na anong size ito? Yun, size nine siya. Yung pangilalim, one thousand four hundred eighty. Size nine dito sa triple black na Adidas, one thousand seven hundred eighty. Solid pa siya dyan mga bossing. Sa pang Adidas dito. Yan, one thousand seven hundred eighty, mga nine point five to siya. Yan, Nike Air Zoom dito, baka naghanap kayo. point five siya dito, yan, one thousand eight hundred eighty. Sulit pa nito mga boss. Oh. Kasi pa ditong Salomon na, Salomon ba ito? Yan, wala siyang sintas dito. Sulpa niyan dyan, papailalim mo. one thousand seven hundred eighty. Yan ang Lacoste dyan na triple white. So, sulit tong Lacoste. Oh. Yan ang Lacoste. Yan pang ilalim mo. one thousand eight hundred eighty. Yung mga bossing size nine to nine point five. Ito siyang size niya. Pang ilalim mo. Jogger na size eight. Kaya one thousand seven hundred eighty. Isa pa ditong itong simpleng Nike lang. Size nine siya. Oh. Yung pang ilalim. Wala rin ground dragging, one thousand eight hundred eighty. Meron pang triple black dito na Nike. Yan. Size eight point five siya. Magkano ito? Sulit itong Nike na ito pero di natin makikita masyado yung presyohan. Yan. Baka nasa one four, one five, one six. Isa pang triple black dito na Nike din. Size nine. Yan, di natin makita ang presyo mga bossing. Malabo na yung mata natin dito. Ito is one. Uh, may one two, may one three, one four, one five. Pang Adidas dito na triple black din siya. Oh. Size eight siya. Ano, wala naman tayo nakita ang presyo dito. Masyadong malabo na yung mata natin. Then na New Balance triple black na naman siya to. Pangilalim. Magka ito one thousand six hundred eighty. Sa may mga Reebok shoes na size nine. Yan, one thousand five hundred eighty. May Nike Huarache dito. one five dito pangilalim mo. Sulit pa pangilalim mo, one thousand eight hundred eighty. Diesel shoes pala ito mga boss. Oh, size eleven. Sulit pa nito. Ganda. Pangilalim mo, wala rin ground dragging, one thousand five hundred eighty. Ito sila may Adidas Superstar. eight point five dito pangilalim. eight point five na mga bossing, one thousand eight hundred eighty. Stan Smith dito. Size nine size Stan Smith. Yan pangilalim mo, one thousand eight hundred eighty. May itong Air Max dito. Yan, Air Max. Makita, ano, tansya natin mga bossing, mga size ten siya. Kaya one thousand eight hundred eighty.
Fila na size eight. Yan, one thousand four hundred eighty siya. Size eight dito Air Max. Ang ganda to, one thousand eight hundred eighty. Ang ganda ng colorway niya. Sulit pa itong mga bossing. Ulitin ko, yung mga sapatos ito, bira lang yung masyadong issue. Mababaw lang yung dragging. Walang tuklap rin, walang punit. Yan size. Ito, eight point five. Yung pangilalim, one thousand nine hundred eighty. Sulit pa siya. Ito pa, Adidas. Small size siya. Size eight lang siya. one thousand seven hundred eighty. Ganda ng colorway nito. E C G ba ito? Sulit yung sapatos nito. Ang Nike oh. Magkano ito? one thousand nine hundred eighty. Size ito is size ten point five. Ang ganda, ang ganda ng colorway nyo. Tuklap, punit, wala pa. May dragging siya, mababaw lang. Then isa pa dito, isa pang sulit na Nike. Ito. Size seven lang siya, pero ang ganda ng colorway. Yan pang ilalim. one thousand eight hundred eighty. Ito, sulit to siya. Ito. Skechers. Ganda pang ilalim. Oh. Parang nakagamsol. Oh. Ano, Skechers. Oh. Ganda ito pamorma mga bossing. seven point five dito mga boss sa Skechers. Oh. Napakasulit to. Ang ganda ng Skechers. Oh. Baka matripan nyo lang mga bossing. Oh. Ang presyo nito is, ba't ang presyo nito? Wala tayong nakita ang presyo. Yun, one thousand, parang one thousand. Parang one thousand seven hundred eighty siya. Yan. Ang size naman ito is size seven point five lang, small size. May Adidas Yeezy dito. Ito may nakita ang presyo. Yan. Tansya nito mga size ten. Yan, two thousand two hundred eighty. Isa pa ditong Nike. Ang ganda oh. Size ten din siya oh. one thousand seven hundred eighty siya. Double check nyo lang mga bossing ha, kasi bihira lang talaga yung kwan dito. Uh, issue. Ito sa may Nike Dunk. Yan, pang ilalim mo. one thousand eight hundred eighty. Dito sa may Jordan. Ang ganda nito. Pang ilalim mo, wala rin ganun dragging. Magkano ang presyo nito? Parang nasa one eight siya. nine point five. Baka matripan nyo lang. Ganda. Dito mga, ay sorry, ten point five dito mga bossing sa may Predator na Adidas siya. one thousand eight hundred eighty, sulit pa siya. Malinis rin dito na lang. Um, uh, Air Max dito. Ganda ng color. Size eight point five. eight point five ba? Pang babae. Sa U S siya. Sa U S size ten, sa U K seven point five, Europe forty-two siya. Ayun, ang laki niya eh. one thousand eight hundred eighty. Ano Nike, oh, size ten point five oh. Yung pang ilalim oh. Wala rin ganong dragging, one thousand nine hundred eighty siya. Sulit mo ito pamorma. Ito may M L B dito, size eight point five. Yan pang ilalim oh. Wala rin ganong dragging. Ito one thousand three hundred. Pa one thousand three hundred siya. Ito. Gore-Tex, oh, ang ganda oh. Yan, one thousand eight hundred eighty sa Gore-Tex oh. Sulit tong Gore-Tex nito. Ito. Size eight lang siya. Yung pang ilalim mo, one thousand eight hundred eighty. Mga naghanap ng Zion dyan, small size lang siya. Yan, seven point five pang ilalim mo. two thousand two hundred eighty, sulit po. Ang ganda ng colorway niya. Isa pang New Balance.
New Balance sa size eight. Ang gandang pamorma ito. Yung pangilalim mo, one thousand five hundred eighty. Isa pang New Balance dito. Pamorma, pang araw-araw pumasok sa trabaho. Kung di ka maselan. Yan, oh. Small size ito mga bossing, mga size eight lang di siya. Yung pangilalim, nakagamsol, oh. Solid, oh. Ito may nakita ang presyo, baka nasa one seven yun. Ah, one thousand two hundred, parang one thousand two hundred eighty na siya, oh. No, double check na lang bossing, pero pag alam ko, parang nakita ko kasi one thousand two hundred eighty siya. Ang triple black dito na Adidas na size eleven, big size, yan pang ilalim, oh. Wala rin ganun dragging. Kaya ito, masyadong maliit, parang one three eighty. Adidas nito, baka naghanap ng gitong Adidas. Ang size ito, size eleven siya. Big size niya pang ilalim, oh. one thousand five hundred eighty. Pwede itong Nike na siya dito, yung pang ilalim mo, one thousand five hundred eighty. Nike React. So, size nine, oh. Sulit tong Lacoste nito mga bossing. Baka matripan nyo itong mga bossing, oh. Size nine sa Lacoste, yun, oh. Sulpad niya. Wala pang dikita sole separation. Pa double check na lang sakaling matripan nyo. one thousand eight hundred eighty. New arrival dito sa may Nombre de Moda Fashion. At itong Adidas dito na pang basketball. Pamorma, kung di ka maselan. Wala tayong makitang tiketa. Yung tansya mga size nine to nine point five. one thousand seven hundred eighty. Then dito sa may Air Force One. Ayan, napakasulit pa. two thousand one hundred eighty. Giannis fake na size ten point five. Yan, two thousand two hundred eighty. Ito, Adidas, oh. Bira lang itong color, oh. Size nine point five siya dito, sulit pa nito. Ang pangilalim, one thousand eight hundred eighty. Ito, Jordan Westbrook. Size to, size nine point five. Ganda pa nito. Sulpa niyan dyan. Ang ganda ng color ng Westbrook. Pirmado. Pangilalim, wala rin. Ito siya, wala rin ganun dragging. Napakasulit pa nito. Pangilalim. Yan, two thousand five hundred eighty. New arrival pa tayo mga bossing, ha. So, meron pa ditong Lacoste. Baka naghanap kayo ng Lacoste na triple white. Yan, size seven point five. Ganda ng Lacoste, oh. Yan, pangilalim, oh. one thousand eight hundred eighty. Ayan. Sa pang Nike dito na nine point five. Yan, one thousand eight hundred eighty rin siya. Kulay lang, oh. seven, ah, seven point five, one thousand two hundred eighty lang siya. Big size dito na J eleven. Pangilalim mo, two thousand five hundred eighty. Wala pang dikit ang sole separation. Tatum. Jayson Tatum ba ito? Size nine point five. O Luka. Luka yata ito mga bossing. Yan, two thousand five hundred. Ang size ito, eight point five. Yan, eight point five siya dito. Yan, ganda. Pang basketball, pamorma. Isa pa dito yung Skechers dito, pamorma. Napakasimple lang. Size eight. Yan, one thousand two hundred eighty. Itong New Balance, oh. Sulit itong New Balance ng mga bossing. Itong mga nau, isa rin itong nauuso sa New Balance. Size nine siya dito, yun, oh. Ang ganda pang jogging, pamasok sa trabaho. Pamorma, pang araw-araw. Yan. Nasa one thousand seven hundred eighty. Naghanap ng pila dyan. Yan dito. Size six point five lang siya. Eh, small size siya. Wala tayong nakita ang presyo. Ito pa sa malabo na rin mata natin eh. Itong ganda nito.
Hmm. Basta ang presyo nila bossing two two. Ah, one thousand two hundred hanggang two two. Ayan, Nike React dito. Small size lang ito siya. Yan ang price range nila. Oh, tansya ito yung mga size eight lang. Napakagana Nike React. Yan pang ilalim, one thousand ito. Kung, tali, kung halimbawa ito, one thousand four hundred eighty. Skechers dito na size seven point five, yan one thousand five hundred eighty. Itong ASICS one point five dito, one thousand six hundred eighty. Ito. Slip-on Skechers, small size, size eight. O, ito yung nakita ng presyo. Sa pang Skechers dito, small size nito, mga size six nito, one thousand eight hundred eighty. Ultra Boost seven point five. Yan, one thousand, one thousand five hundred eighty. Yan, Jordan one dito. Anong size ito? Size eleven. Oh, size eleven mga boss, baka naghanap kayo nito. Ah. Ang pangilalim, napakasulit pa siya, one thousand nine hundred eighty. Isa pa ditong Superstar. Superstar size eight. Yan, one thousand eight hundred eighty. Puma, napakagaan ng Puma oh. Puma, napakagaan yan. one thousand six hundred eighty, malinis. Ready to use na lang siya talaga. Yan, triple black na Adidas, small size siya. eight point five. Yan oh. Ang gatong presyo to. Yan, baka nasa one five, one six, one eight. Yan, don't issue dito, don't issue na sapatos. Ano ito? Ang ganda ng colorway, oh, makulay, two thousand five hundred siya. Oh. Ang ganda, pamorma. Yan. Ito, size, size nine point five siya dito. Sulpan yan dyan pa. Yan. Ready to use na lang siya, malinis. Full white na size seven lang siya. Air Force one, one thousand four hundred eighty. Sa pang Skechers dito na small size, pang babae, size six. Yan, eight hundred eighty. Oh, first time tayo makikita ng eight hundred eighty pang babae ha. Sa pang Skechers dito na size seven lang siya. Ayan. Ito, sulit to, one thousand six hundred eighty. Oh. point five siya dito mga bossing. Pang ilalim mula rin ganun dragging. Strap lang siya, pilaw. Yan, big size. Oh, one thousand six hundred eighty. Yan, nine point five sa may fila. Napakasulit pa nito. Strap na lang, ayaw na magsintas yung pang ilalim mo. Wala rin ganun dragging. Dito, pang babae. Yan, eight hundred eighty. Tente small size dito, Nike Monarch na size seven. one thousand six hundred eighty. Ito karami ito, puro small size na ito. Ito. Di maganda ito. Ito, one thousand eight hundred eighty, small size, mga size six na siya dyan. Babae. Size seven. one thousand, ano to? one thousand one hundred eighty. Ito yung small size. nine hundred eighty na siya small size, mga size six. Matripan niyo itong small size. one thousand eight hundred eighty. Ito pa. nine hundred eighty, small size. Small size na siya. one thousand one hundred eighty. Yan, pang babae.
May Cortez small size, mga babae siya. one thousand one hundred eighty. Ito pa pang babae. seven hundred eighty. First star dito, uh, one thousand one hundred eighty. Yan, meron pang Gucci dito. one thousand three hundred eighty. Luxury shoes, oh. one thousand two hundred eighty siya. Meron pang kan dito. Yan. Ang babae siya. one thousand, parang one thousand three hundred eighty. Mga bossing ko, hanggang dito lang muna tayo. Uh, hindi natin may flex yan uh, lahat kasi sa dami na sapatos dito. Sa may gusto lang bossing at may natripan kasi na flex natin dito, bisitahin itong store nila. Pinaka-landmark niya lang, landmark niya lang harapan ng S M Monumento. Baba lang siya ng uh, Pag-ibig, tabi siya ng seven eleven. Mga bossing, hanggang dito lang po at maraming salamat.